Hello guys, for today videos, maglalaro nga pala akong basketball ngayon at kakalabas ko nga rin pala. Buti na lang pinayagan ako ng asawa ko. Uy, shoutout nga pala sa aking asawa. At ito nga pala si Sir Jojo, si Sir Dada at si Justin. Si Justin nga pala, ito nga pala yung tropa ko kahit hindi kami nagkikita pero nagme-message pa rin sa mga paglalaro at pag-iinom. Uy, grabe nes pa rin Justin, shoutout sa'yo. Salamat nga pala sa pag-invite sa akin sa paglalaro ulit. Tagal-tagal ko na ulit hindi naglalaro. Sadyang ilang takbo pa lang pagod na kagad. Uy, grabe nes. At ito nga guys, nagwa-warm up na nga pala ang lahat. At ito nga pala si paring Ador at si Sir Jojo. At ito nga pala si paring Justin. Uy, nagbibihis na siya. Uy, ito nga pala yung best player namin. At si Carlo, si paring Carlo. At ito nga pala yung batchmate ko na napaka-pogi. Uy, grabe na si Sir Mario. Shoutout nga pala sa'yo. Sadyang ngayon lang ulit tayo nagkita. Wala pa rin pinagbago, pogi pa rin. Uy, ito nga pala si Basilio. Ito nga pala yung best player namin. At ito nga pala yung nagturo sa akin mag-cashier. Uy, grabe na si Basilio. Ito nga pala si... At nandito nga rin pala si Sir Arnel ng manager ng Liga. Uy, guys, hindi nyo nga pala natatanong. Ito na yung sagot. Kami nga pala guys, madalang lang kami magkita-kita pero ang meet up namin sa court na lang at hindi na lang sa inuman. Uy, napaka good boy talaga. Kami nga pala guys, iba't iba nga pala yung branch namin sa mga sa tasa. At doon kami nabuo ng mga tropa, barkada, samahan. At dito lang kami magkita-kita sa court at maglalaro at magpapapawis. At ito guys, panoodin niyo mga...
At ayun nga, nagsimula na nga pala sila maglaro. Bablog.
Shout out, shout, shout out dyan sa mga taga Mindanao.
Ganda. <laughs> Ari nga guys, nagdadala ng bola na nga pala si Sir Jojo. Uy, tinira. Uy, pasok na pasok. Suabe, wala pa rin kakupas-kupas. Sir Jojo, kalupit. At ito nga guys, tumira na nga rin pala si paring Carlo. Uy, tumala.
Sumala, nagwa-warm up pa lang yan pero ma-shooter yan si Carlo. Yun nga pala yung best player ng Riga. Uy, Carlo. Pero nga guys, nagdadala na rin si Brian. Uy, tumira rin, sala rin. Sadyang pagkalulupit. At ayun nga guys, pumasok na rin nga pala si Sir Dada. Uy, ito nga pala si Sir Jojo, tumira ulit. Uy, sala pa rin. Sadyang nagwa-warm up talaga yung mga Tasa boys. At nakuha ng kabila. Ito nga pala si paring J C. Siya nga pala yung videographer ng live. Uy, shoutout nga pala sa iyo paring Basilio. At ito nga guys, paring Justin tumira na rin. Uy, sala pa rin. Buti na lang nakuha ni Sir Jojo. Uy, pasok na pasok Sir Jojo. Sadyang kalupit mo, wala pa rin kupas. At ito nga guys, sadyang nagbibidyohan po kami dyan. Nagkukulitan kami ni paring J C. At ito nga guys, nagdala na rin si paring Brian. Uy, pinasa kay Sir Dada. Uy, swak na swak. Uy, swabe. Sadyang big man ng Tasa. At nasa Tasa boys na naman bola. Nagdadala nga pala si paring Carlo. Pinasa kay Sir Jojo. Uy, swak na swak. Parang sayang ang tato. Uy, grabe na sir. Ito nga guys, binidyohan ko nga lang pala yung mga highlights nila. At ito nga guys, nagdadala nga pala si Brian. Uy, sumala na naman si paring Brian. Uy, buti na nakuha ni Justin. Sumala din. At ayun guys, nag-change court na nga pala. Favor of uh, Tasa ba? Ito nga pala, nagdadala nga pala yung tropa kong si Justin. Uy, tamad pero may pangarap. Palpal ang inabot. Na-rebound nga pala ng kabila at tinira nga pala ni
Si Dico, Dico kilala. Uy, grabe.
Swak na swak, parang naka-energy drink. Uy, naka-cobra. Lakas na hindi umayaw. Cobra energy drink. At ayun nga guys, si paring Carlo nga pala tumira ng tres at na-rebound nga pala yung Sir Dada. Uy, swak na swak. Favor lamang ang may alam. Uy, grabe na. At ito nga guys, nagdi-dribble na nga rin pala yung kabila. At na-steal nga pala ni Sir Dada at pinasa kay Sir Jojo. Uy, ito nga pala highlights. Uy, layup. Uy, swabing swabe. Parang, parang si Terrence Romeo. Uy, grabe ni Sir Jojo, best player. At ayun nga guys, na-steal na naman yung Tasa Boys at pinasa kay Sir Jojo. At dire-diretso yun, pinasa kay paring Carlo. Uy, grabe nes, swak na swak. Basic na basic. Grabe nes. At ito nga guys, tumira na si Sir Dada. Uy, swak din.
At ayun guys, na-steal nga pala, tumira nga pala si Brian ng three point. Uy, sumala. At, at nakuha nga pala ni paring Carlo, tumira din ng tres. Uy, swak na swak. Takbong mayaman si paring Carlo. Uy, grabe nes. Guys, last na nga pala ang Tasa Boys, kaya siyempre nagkakainitan na. Uy, tinira ni Sir Dada, sumala. Foul pala, may kasamang foul.
Last na nga pala yung mga Tasa Boys. At ito nga guys, nag-inbound na at pinasa kay Sir Jojo. Yun, swak na swak. Sir Jojo, lupit mo talaga. Wala kang kakaupas ko. Nakatatlong laro na nga pala kagabi pero hindi ko na pinakita yung live, mga video namin. Siyempre, wala nag-video. Uy, grabe nes. Pero sa next video namin, gagawa ko ng video kasama ko. Uy. At ito nga guys, ang best player. Ito nga pala si Sir Dada.
Shout out all Tasa employee.
Tasa Boy.
Mabuhay!
At sana guys, kasama na rin namin yung mga taga-Tasa Boys talaga na makompleto kami. Yun talaga ang mga dream dream namin na magkasama-sama ulit. Nagpapakita naman tayo sa camera. At dito na nga pala magtatapos yung aking vlog. Salamat nga pa sa mga nanonood at sa mga wal- walang sawang sumusuporta. Pa-like, palambing naman sa inyo. Pa-like and share and comment kung saan nakakabot ang mga video. Salamat guys. Bye-bye. At big shoutout sa mga tropa ko, paring Ador, paring Basilio, Sir Arnel. Big shoutout nga pala sa inyo. At sana makapaglaro ulit tayo ng game ng basketball at sama-sama ulit. Yun lang guys.